Hanggang ngayon, marami pa rin tayong katanungan sa isipan natin. Usa na diha is yung paano? Paano kaya ako makaka-move on sa kanya? Paano ko kaya sisimulan ng mag-isa? Paano ko malalampasan lahat ng mga pinagdadaanan ko ngayon kung siya pa rin yung nasa isip ko? There might be a lot of questions, well, baby, sa atuang huna-huna. But you know what? Huwag mong tanungin kung paano. Instead, gawin mo yung mga bagay na gusto mong gawin para hindi ka na magtanong kung paano. Sabi nga nila, let's stop asking why they keep doing it and start asking why you keep allowing it. Usahay, well, baby, sa atong kontra ato yung kaugalingon. Usahay makaingon ta nga tungod niya mong ningon ani ko. But you know what? Sometimes, let's be accountable din sa mga nagagawa natin. Usahay, dapat gid nato ma-realize nga tungod lang gyud pud nato maong nahitabo. Nang dahil sa mga ginawa natin, kaya tayo nagkaganito, nang dahil sa mga bagay na siguro ato bitawng nabitawan, kaya nagiging ganito sa kung saan man tayo ngayon. Usahay maglisod lang ta og angkon simply because what we need is attention, love, care from someone na siguro abi nato og siya ra ang makahatag ni ana. But you know what? Huwag na huwag mong hahayaan yung sarili mo na ang imong world bitaw nagaikot lang sa iyaha because there's actually a lot of things to do. Ang imo lang diha dapat buhaton is imong mas ipakita sa imong kaugalingon that you can do more and you're more than enough. Bahala og naa man gani or wala na nga tao sa imong kinabuhi, ang importante is you're happy. Because at the end of the day, darating talaga yung panahon na mag-isa na lang tayo. And we should accept that. Because that's part of life. That's part of who we are, I think. Pero sabi nga nila that no man is an island. Mao nang, it's also important na kapag may pinagdadaanan ka, learn to talk to someone. But if you're the kind of person bitaw nga dili ka ingon ana ka open to someone, especially if hadlok ka nga ma-judge ka, hadlok ka nga bisan unsang ilahang maingon against you, well, that's totally fine, well, babes. Pero ang imuha lang gyud diha is dapat kabalo bitaw ka sa imong kaugalingon kung unsay makapalipay gyud sa imo, that genuine happiness talaga. So again, stop asking kung paano mo siya makakalimutan, paano mo malalagpasan yung isang bagay because you can actually do it.
With His guidance, of course, and pagsalig pud mismo sa imuhang kaugalingon. Again, ayaw sigig pangutana kung anong ginabuhat na nila sa imuha. And try asking yourself kung anong ginaalaw pa nimo sila nga buhaton na nila sa imuha. This is EmotionsGoingWild with your Hugot Babe, Sugardolly, right here sa WILDFM 103.1.